Sige.
Di ba po ba yung paglalasing po? Paglalasing.
Oo, sa Biblia bawal, hindi sa amin.
Bakit po yung ano, yung kay Kristo po, yung hindi po yung ginawa niyang tubig, yung ginawa niyang alak.
Hindi naman naglasing. Oo, oh, tubig yun, hindi naman fermented liquor yun.
Bakit po pinayagan na maglasing yung mga tao?
Alin? Hindi naman nalasing eh. O, pakinggan mo, hindi nalasing.
At nang matikman ng pangulo ng kapistahan ang tubig na naging alak nga, at hindi niya nalalaman kung saan buhat, datapwat nalalaman ng mga alila na nagsikuha ng tubig, ay tinawag ng pangulo ng kapistahan ang kasintahang lalaki. At sinabi sa kanya, ang bawat tao ay unang inilalagay ang mabuting alak. At kung makainom ng mabuti ang mga ito, ay saka inilalagay ang pinakamasama. Itinira mo ang mabuting alak hanggang ngayon.
O, kung lasing yun, ibig mo sabihin, madidistinguish niya pa yung mabuti at saka yung masamang alak. He is well in his faculties. Wala, hindi siya lasing.
Pwede pong uminom, wag lang po maglalasing. <laughs>
Pagka ang iinumin mo yung alak na ginawa ni Kristo, payag ako. Hindi kasi nakakalasing yun eh. It is not a fermented liquor. Yung ginawa ni Kristo, tubig lang yun eh. Pinaglasa niyang alak. Hindi galing sa fermented ano yun. Eh pagka yung alak ngayon ang iinumin mo, talaga agua di pataranta yun. Bawal sa amin yun eh.
Marami
Salamat sa